For today's video mga mare ay ang ulam namin ay kagang at nilagyan namin ng buko.
Ko.
Sobrang sarap pala neto mga mare pagka ganito yung luto, kaya kain po tayo. At bago nga natin lutuin itong kagang mga mare, kailangan muna nating linisan ng mabuti. Dahil nakukuha ito sa may fish pan mga mare at maputik nga itong pinagkukuhanan nila. At bago ko ito nilinisan mga mare ay nagpainit muna ako ng tubig, pagkatapos nilagay ko nga dito sa may kagang para hindi nga ako makagat pag nililinisan ko na ito.
A.
Kailangan i-brush ito mga mare dahil itong mga galamay niya ay maraming putik.
Ito. At tik.
Nabili pala namin ito sa may kapitbahay namin na laging nangunguha ng ganito. Sa isang kilo pala neto mga mare ay nagkahalaga na ng one hundred pesos.
To.
At kung matyaga ka lang talaga sa pagkuha neto dahil marami nga naman to sa fish pan namin ay makakabenta ka pa at makakaulam ka pa.
Sos.
So nilinisan ko mabuti ito mga mare, pagkatapos bubuksan ko dito para lalagyan natin ng buko.
Pa.
At ay pangsasabaw natin dito mga mare ay ang tubig ng buko dahil yun yung magpapasarap sa ating nilulutong kagang. So, ito na nga mga mare, natapos ko na nga ring malinisan itong kagang kaya mag-uumpisa na tayo sa pagluluto.
Ang.
At naisipan ko nga mga mare na dito na lang ako sa labas magluto para hindi nga gaanong madilim pagkukuhanan ko ng video.
To.
So, nagpaapoy lang ako dyan mga mare, pagkatapos nilagay ko na nga rin itong kawali.
Yo. Ali.
Painitin lang natin itong kawali mga mare, pagkatapos ilalagay natin itong mantika. At kung mainit na itong mantika mga mare ay isunod naman natin ilagay itong bawang.
A.
Isunod natin ilagay dito mga mare ay itong sibuyas.
Wang. As.
Halu-haluin lang natin ito mga mare hanggang sa magkulay brown at kung mag-aromatic na ilagay na nga rin natin itong kagang na nilagyan natin ng buko.
Ko.
Yes mga mare, napakasarap talaga neto at dito sa aming lugar ay kung ganito yung luto sa kagang ay napakasarap din talaga. So ilalagay lang natin lahat ito mga mare, pagkatapos halu-haluin lang natin.
Ga.
At ang isusunod natin ilagay dito mga mare ay yung iba pang bahagi ng kagang na nilinisan natin.
Tin.
At syempre may natira pa na buko kanina mga mare kaya ilalagay na nga rin natin lahat dito.
Tin.
Mas masarap din kasi mga mare kung maraming buko kaya yan nilagay ko na nga rin lahat at halu-haluin na natin ito.
Mato.
At nang ilang sandali mga mare ay nilagay ko na nga rin yung tubig ng buko.
Et.
Ito yung magpapasarap sa ating niluluto mga mare at syempre nagpapalinamnam.
Tan.
Tansya-tansya lang ang paglalagay ko ng tubig ng buko mga mare at nasa sa inyo na yon kung gaano kadami.
Pa.
Pakuluin lang natin ito mga mare hanggang sa maluto, pagkatapos ay ating titimplahan na ito.
Ib.
Iba din kasi yung lasa mga mare kung tubig ng buko yung ilalagay natin kaysa sa natural lang na tubig. At ay pangtitimpla lang natin dito mga mare ay asin tsaka bitchin.
Ag.
Pwede din namang magic sarap mga mare at nasa sa inyo na yon. Basta yung nilagay ko ngayon dito ay bitchin tsaka asin lang. Pakukuluin lang natin ulit ito mga mare hanggang sa maluto na nga ito at kung tama na nga yung lasa at timpla ay okay na okay na to. Basta magkukulay yellow talaga itong sabaw niya mga mare ay napakataba din talaga ng kagang.
To.
At nang naluto na mga mare ay nagumpisa na nga rin ako sa paglalagay dito sa may mangkok.
Ang.
Dito sa aming probinsya mga mare ay maraming nakukuhang ganito kaya kung magsipag ka lang talaga sa pagkuha ng ganito ay makakalibre ka na sa ulam.
Ko.
So eto na nga, naluto na nga mga mare at kain po tayo.
Lam.